Hello guys, nakakatawa tong in-order ko dito sa Temu ba to or Temu? Hindi ko alam kung anong tamang pronunciation yan eh. Umorder ako dyan kasi new apps user ako ngayon nito eh, dahil nakita ko siya sa Facebook. Bali, tinesting ko kasi nag-click-click ako. May nakita ako yung smartwatch nila. Sabi, free lang daw. Tinry ko kapag first user ka. Ayan oh. Ayan yung aking order oh. Ayan oh, free lang siya oh. Ito yung pinili ko na lagay ng mga remote, yung holder niya, yung mga para maisalansan natin. Tapos etong gloves. Tapos etong pinakamahalaga sa akin eh, yan yung smartwatch na yan eh. Yan. Libre lang daw siya. So bali, pumili pa ako ng iba, kagaya nito. Etong eyeglasses na to, yung yan. Yan, oh, mura lang. Yung mga mura lang pinili ko. Pati itong LED motion sensor. Pati itong stainless na gunting. Yan oh. Tapos itong flashlight. Lahat ng mga pinili ko yung mura lang. Para makuha ko tong smartwatch na to. Ayan siya. Pre lang siya. Eh magkano rin yung smartwatch na yan? Eh ang total price lang ng nakuha ko ay, ayan oh, 655 lang. Walang kalugi-lugi. Pre lang yung smartwatch na yon. Ang galing. Akala ko nga scam eh. Pero eto, na-try ko. Dumating na siya. Eto, pakita ko sa inyo yung order ko. Ayan na siya. Ayan na sila. Ayan. Eto na yun oh. Yung aking mga dumating na order oh. Sabay-sabay sila. Ayan, yan sila. Tapos, ito yung mahalaga eh. Yan, smartwatch. Ayan oh. Ang ganda oh. Oh. Tapos, yung manual niya. May libre pang. Ayan oh. May ibang strap pa siyang kasama, libre. Tapos, yung sa charging niya, may pambaklas pa sa strap. Ayan. Di ba ayos? Ang galing eh oh. Pre lang yan. Ito lang yung talagang pinlano ko dito.
So pag nakikita ko siyang mga nakapost kung magkano to, parang nasa 1.8 din siya, 1.9 eh. Tapos ang nagastos ko lang dito sa mga pinili kong mga in-order eh, naka 600 plus lang ako. Diba? Hindi ako lugi. Ayos, diba? Okay. Pinakita ko lang. Natuwa lang ako dun sa bagong apps na yon. Kasi dati lagi akong Shopee at Lazada eh. Ngayon nakakatuwa rin yung ganong apps pala eh. Ayun, ayos.